Ha? Ah, wala. Wala na. Na? Sakto. Bayad. May cash diya? Cash? Okay, cash ba? Piling may.
Ah, ubos pa ni.
20. Pila?
Ah, barila.
Pila?
Ah, gising so. Abot kay 20.
Abot. 21 no?
20 lang.
Ah, 20.
Tama lang mapa ba?
Sakto ang abot na to ah. Nakadagan ba? Okay.
Mapagpalang araw ulit sa inyo mga kabayan. Ngayong araw, araw ito ng linggo, bali magsisimba pala kami ng mga kasama ko, kaya kami nagmamadali kanina dahil gusto naming maabutan ang bus. Dito sa Greenland, pag sumakay ka ng bus, kailangan mayroon kang application dito na makikita mo sa mapa kung saan ng area ang bus. Dahil pag wala kang mapa dito, ay hindi mo malalaman kung saan na yung bus. Minsan sa kaantay mo sa labas, ay matagal dumating dito ang bus. Bihira lang kasi dito yung mga bus na dumadaan dahil hindi naman karamihan dito ang nagbabiyahe ng mga bus. Bale itong bus ay mayroon pala itong mga ruta kung saan siya dumadaan na area, doon ka sumakay at doon ka din bababa para hindi ka maligaw. Bali ngayon naman ulit kami nakasakay ng bus kasi nga yung sasakyan namin na ginagamit sa araw-araw ay hiniram ng kasama namin na Greenlandic. Hindi naman kami nakatanggi sa kanya dahil nakiusap naman siya sa amin na hiramin niya. Kaya ngayon ay nagsakay naman kami dito ng bus. Dati nung bago pa kami dito ay madalas kaming nagsasakay ng bus dahil nga mahirap dito ang maglakad. Lalo na pag malamig ay medyo maninigas yung mga kamay mo at mga paa. Lalo na sa lugar nila dito ay mayroong paahon, pababa, paliko yung mga daanan. Dito pala sa Greenland, yung bus dito, ang bayad mo ay 20 kroner. Sa atin naman sa pera ay nasa 160 pesos. Isang sakayan yan. Pagsakay mo ay mayroong limit yan na oras. Bali 3 hours pa lang magagamit mo. Pagka madali ka lang sa pupuntahan mo ay pwede mo nang magamit ito pabalik. Bali mayroong ticket na ibibigay sa iyo pag nakabayad ka na at may nakalagay doon na oras kung ilang oras pwede mong gamitin ang ticket basta hindi lang siya lumagpas doon sa oras na binigay nila. Medyo pahirapan lang dito ang pagsakay sa bus, lalo na yung area nyo ay papasok pa at hindi na dadaanan ng bus. Gaya sa amin, kailangan pa naming maglakad papunta doon sa waiting area para makasakay kami ng bus dahil yung area namin ay papasok pa at hindi dumadaan yung bus doon. Kaya medyo mahirap dito pag wala kang sasakyan, lalo na sa panahon ng winter. Ay kailangan mo talagang lumabas kung malayo yung area mo sa bus station. Pero marami pa rin mga tao dito ang pinipiling maglakad, lalo na sa panahon ng winter, sobrang lamig niyan. Kami din ay nakaranas din na naglalakad kami papunta ng trabaho dahil wala kaming masakyan. Dito kasi sa Greenland hindi naman masyadong kalayuan talaga ang area dito. Lalo na pag naglalakad ka dito, may mga area dito na pwede kang mag-shortcut. Yun nga lang ay medyo madulas dahil makitid yung daanan at hindi mo kabisado. Itong lugar kasi ito ay mabato siya. Pag natambakan na siya ng mga snow, titigas yan at may mga area dito na malambot Pag napakan mo yon ay mababaon yung mga paa mo.
Kurog ba?
So yun yung sinasabi ko na bus stop dito, yung kulay green. Diyan ka mag-aantay ng bus.
Pwede ba nimo ni ma-adjust na magkontra
Minsan umaabot ng 30 minutes dahil itong bus na to ay marami pa siyang iniikutan.
Man uban cellphone kay pag takbo maka-blurred man.
Kaya minsan mas mabilis pang maglakad dito pagka may shortcut naman malapit sa inyo.
Ngayon klaro no.
Lalo na dito sa amin mayroon namang shortcut pag gusto naming maglakad.
Dili sa kurap ba? Ano yung reception?
Itong time na kasi ito ay medyo gusto na naming mabilis kaming makarating dahil nakita na namin sa mapa kung nasaan yung bus.
Video na ko sa kurap kayo kung Huawei. Dugay na ito.
Kaya gamit na gamit dito yung mapa na madidetect mo kung saan na yung bus para mas mapabilis ka at hindi masayang yung pag-aantay mo sa labas.
Tinaw no? No, yung kulay no?
Yung lake na nakikita nyo, sa panahon ng winter ay titigas yan.
Natural lang ba?
Pwede kang maglakad-lakad dyan dahil sa sobrang lamig dito, tumitigas yung mga lake at yung mga ibang part ng dagat dito sa Greenland.
Daming istasyon na yun. Istasyon ko dito.
Kaya medyo mahina dito yung pangingisda sa panahon ng winter. Bali itong waiting area na ito mga kabayan, pang-apat na to mula doon sa sinakyan namin. Hindi ko lang siya nakuna ng video. So patuloy tayo mga kabayan. Ito ay papunta na kami ito sa simbahan. Bali inaantay na kami nito ng mga kasamahan namin dahil nga ay meron kaming simba kada linggo. Dito kasi sa Greenland, nagsisimba naman kami tuwing umaga. Ito ay hapon na. Ang problema lang, pag sumasabay kami doon sa mga Greenlandic at Danish, ay hindi namin masyadong naiintindihan talaga yung mga sinasabi nila. Mayroon namang nagsasalita ng English doon. Tinatranslate niya yung sinasabi ng Greenlandic pag nagsisermon. Ang problema lang ay hindi ganun talaga ka-actual yung sinasabi niya kasi nga iba din yung pagka-translate nila dito sa English. Kaya mas napipil namin yung salita na gaya sa atin na Tagalog. Kaya nagplano kami na kami na lang muna ang magsisimba sa hapon, magbukod kami. Yun, sa awa ng Diyos ay pumayag naman yung mga lokal dito na pwede kaming magsimba sa hapon dahil nga yung simba talaga doon ay umaga. Binibigyan kami ng mga translator na headset pag nagsasalita sila doon, pag nagsisimba kami sa umaga. Yun nga lang ay hindi talaga namin sobrang ma-feel kasi nga iba talaga yung gaya sa atin na salita na talagang ma-feel mo talaga yung salita ng Diyos. Dito sa Greenland mga kabayan, majority talaga dito yung Christianity. Ang nangunguna dito na pinakamarami ay yung tinatawag nilang Lutheranism o yung Protestant. Sunod naman ang Catholic, pangatlo naman yung other Christian o yung naniniwala din kay Jesus Christ pero ibang klaseng religion din. Sunod, Inuit religion at atheist. Alam niyo ba dito sa Greenland mga kabayan, ang Greenland ay isa ito sa may pinakamataas na suicide rate.
o yung mga nagpapakamatay. Sinasabi nila may kinalaman daw ito sa kultura, religion or paniniwala. At sinasabi din nila yung mga tao daw dito ay mabilis daw ma-stress dahil daw sa lugar. Pero kung ako ang tatanungin mga kabayan, hindi naman ako dito na stress. Ang sa akin lang dito ay medyo malungkot lang pag malayo yung pamilya mo. Pero siguro pag dito na din ako pinanganak ay hindi naman siguro ako mai-stress dito at malulungkot kung hindi nasasanay na ako dito. Dahil siguro mga kabayan, nakakaapekto talaga yung paniniwala natin. Yun lang ang nakikita kong dahilan. Ayon lang mang dito sa aking nabasa ay mayroon daw itong kaugnayan sa paniniwala at religion. Kasi tayo namang mga Pilipino, kahit medyo mahirap ang buhay, lalo na ako ay medyo namimiss ko yung anak ko at saka yung partner ko. Alam niyo mga kabayan, pag nakapunta kayo dito sa Greenland, sobrang mamangha talaga kayo dito sa lugar dahil sobrang tahimik, presko yung hangin, malinis. Pag naglakad-lakad ka dito mga kabayan, kahit anong oras, kahit saan ka pumunta, ay wala talagang gagalaw sa'yo dito dahil napaka-peaceful ng lugar na ito. Dahil sa sobrang peaceful ng lugar na ito, makakaramdam ka din dito ng lungkot, pangungulila, lalo na pag hindi mo kasama ang iyong pamilya. Ako dito mga kabayan, alam nyo ay ilang beses na din ako ditong nangungulila. Naramdaman ko dito yung pagsikip ng dibdib ko na hindi ko naramdaman sa ibang lugar gaya sa Saudi Arabia kasi ang dami kong nakakausap. Isa din sa tinitingnan kong dahilan itong lugar na ito sa sobrang tahimik at wala kang makakausap. Siguro yun ang naiisip minsan ng mga tao dito na mabilis silang ma-stress, hindi lang na nai-enjoy yung kanilang sarili. Pero ako dito mga kabayan, nalabanan ko talaga yung homesick. May mga time na gusto ko nang umuwi. Pero dahil sa matibay na pananampalataya natin at pananalig sa Diyos bilang isang Christianity, ay napagtibay yung ating paniniwala sa Panginoon. Dahil kung maiisip natin mga kabayan yung pagpapakamatay na mapunta tayo sa impyerno at habang buhay nating pagdusahan, isa ito sa dahilan kung bakit natatakot tayong gawin. Sila kasi dito mga kabayan ay hindi naman naniniwala ng Diyos yung iba dito. Bali naniniwala lang sila sa magandang gawain. Pero yung ibang mga tao dito ay hindi talaga sila naniniwala sa Diyos. Kaya siguro isa din sa dahilan yung mga pagpapakamatay dahil sa paniniwala. At dito na mga kabayan, nakababa na kami ng mga kasama ko. Bali maglalakad pa rin kami papunta doon sa church. Kasi nga yung church ay medyo malayo din siya sa highway. Siguro nasa 300 meters pa yung lalakarin namin. Hindi kasi mapasok ng bus yung sa simbahan namin. So tatlo pala kami mga kabayan na kasama ko, pupunta kami ng church. Yung mga kasama namin ay nauna na doon at naghahantay sila. Bali 10 lang pala kami na Pilipino ang magsisimba.
Marami-rami na din yung Pilipino dito sa Nuuk City. Siguro dito sa area namin ay aabot na siguro kami dito ng mga nasa 400 to 500 ka Pilipino. Ang ibang mga Pilipino naman ay kalat-kalat kasi dito mga kabayan yung area ng Greenland. Hindi ka pwedeng pumunta sa ibang lugar kung hindi ka sasakay ng eroplano, barko or helicopter. Hindi kagaya sa ibang lugar na pwede mo nang gamitin yung sasakyan mo, makapunta ka na ng ibang lugar. Kaya siguro isa din sa dahilan yung mga tao dito ay medyo nai-stress sila kasi nga hindi naman sila makapunta sa ibang lugar. Pero ako dito mga kabayan, sa ngayon ay hindi naman nai-stress yung utak ko. Kasi depende naman talaga sa sarili mo kung paano mo dalhin. Na-enjoy ko na yung sarili ko dito sa paggagala, pagbibideo, pagbablog. Lalo na ngayon ay mayroon na kaming pagpupulong o pagsisimba tuwing linggo ng hapon. Hindi kagaya dati mga panahon ay wala talaga kami ditong makita na mga kababayan na magsisimba na kami-kami lang. Meron namang mga simbahan dito mga kabayan. Ang problema lang ay hindi ganun yung salita gaya sa atin na Tagalog. Merong iba na Greenlandic at saka Danish lang at saka hindi mo talaga maintindihan dahil mahirap yung lingwahe nila dito. At salamat na din sa Diyos dahil binigyan kami ng pagkakataon na makapunta dito sa church kung saan kami-kaming mga Pilipino ang mag-uusap, ang mag-share ng aming mga buhay, lalo na dito sa pagsamba sa ating Panginoon.
Busog kayo. Busog kayo ilim nun ba?
Bali kami lang dito, yung mga baguhan, yung mga nauna dito sa amin ay matagal na sila dito. Kaya naghahanap sila ng mga membro na makasama nila magsimba, na mag-separate daw. Kasi kadalasan talaga nagsimba sila dito kasama nila yung mga Greenlandic at gusto nila makasama daw yung mga kababayan. So tuwang-tuwa nga sila kami nung dumating kami dito. Kasi itong mga kasama ko na to ay marunong itong maggitara, magpiano at organ, at saka medyo malapit din sila ito sa Diyos. Dahil nga sa panahon ng mga kabataan pa nila ay nagsisimba na talaga ito sila. Iba't iba naman kami ng religion dito, pero lahat kami ay naniniwala kay Jesus Christ.
Ang lahat ng kamay. Para purihin ang ating Diyos. Hallelujah, purihin. Palakpakan ang buhay ng Diyos. Oh, we worship your name, God. I love you, Lord, for your mercy amaze me all my days.
Dakilain ang iyong pangalan, O Diyos, sa oras na ito.
At ikay aming pasasalamatan, O God, sa aming buhay. At dinala mo kami, O God, sa place na ito, O God, upang ikay aming dakilain, papurihan, at sambahin, O God, Lord, sa mabuting ginawa mo sa aming buhay, Panginoon, O God. Lord God, we thank you so much, O God, sa buong araw ng aming buhay, sa buong linggo ng aming buhay, Panginoon, sa pagkilos mo, sa iyong banal na Espiritu, Panginoon, upang, O God, upang kami lumakad na ayon, O God, sa iyong kalooban, Panginoon. We thank you so much, Lord.
So ayun na mga kabayan, natapos na kami magsimba. Bali nakuha na din namin yung sasakyan at ito na rin ginamit namin nung umuwi kami. Saka sobrang saya na namin ito at maluwag yung dibdib namin nung pagkatapos namin magsimba dahil nga ay nakapag-usap kami, nakapag-share about sa buhay namin at nakasamba sa Panginoon. Okay mga kabayan, no? Hanggang dito na lang ang aking mga video. Maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayo palagi and God bless po.